Welcome to this channel. Ang ating presentation ay tungkol sa ilang ordinaryong tao na ginamit ng Panginoon upang maging channel ng mga naghihirap na kaluluwa sa purgatorio upang sila ay makahingi ng tulong sa mga nabubuhay pa. Ang ganitong estado ay ibang-iba at huwag itulad sa channeling ng espiritism o medium. Ang mga iyon ay mula sa kadiliman. Maraming pagpapakita ng mga kaluluwa ang hindi nabibigyan ng malawak na publisidad dahil mga simple at tahimik na tao lamang ang involved. Bibigyan natin ng pagkilala ang ilang mga karanasan na makikita sa historical account ng isang pari mula sa Germany. Si Father Hermann Wagner, na nakaligtas sa mga taon ng paghihirap ng Nazi regime, ay kura paroko na ng isang simbahan sa Bohemia na parte ng Czech Republic.
May isang widow ang nagtapat sa kanya na siya ay binibisita ng mga kaluluwa sa purgatorio. Hiniling ng mga kaluluwa sa pari na ituro ang tungkol sa purgatorio upang magkaroon ng debosyon sa kanila. Itago natin ang ginang sa pangalang Ruth na nagkaroon ng unang aparisyon noong fifty years old na siya. Eight years nang namatay ang kanyang asawa noon. Ang kanyang nag-iisang anak na lalaki naman na isang sundalo ay namatay sa digmaan ng Germany at Poland. Nabubuhay siya sa isang maliit na farmstead na may dalawang baka, isang guya, at ilang baboy na siya lamang ang nangangasiwa. Araw-araw siyang nakikitang nagsisimba, nakasama ang ilang mga bata mula sa nayon. Mabait at palakaibigan siya, at alam ng mga tao ang kanyang kabanalan. Ang pastor lamang ang nakakaalam ng pagpapakita sa kanya ng mga kaluluwa. Isang gabi nakarinig ng tinig si Ruth. Madalas iyon at malimit sa gabi pagkagaling niya sa kwadra. Nakilala na niya ang tinig. Ito ay ang kanyang asawa. Subalit hindi pa rin siya sigurado.
Nagdasal na lang siya ng rosaryo para sa mga naghihirap na kaluluwa, lalo na partikular para sa kanyang asawa. Dahil wala nga itong naging pasensya, noong nabubuhay pa dahil sa sakit na kanser, at naging malayo sa Diyos. Alam niya, nagbabayad sala ito. Makalipas ang ilang gabi, nakakita siya ng medyo malabong aparisyon sa kanyang silid. Uminom siya ng holy water at nagdasal. Sa takot niya, akma siyang lalabas ng silid upang tawagin ang isang kapitbahay, subalit nakita niya ang kanyang asawa. Ang sabi, "Ruth, ako ito ang iyong asawa, huwag kang matakot. Pumunta ako upang humingi ng tulong. Magdasal ka ng tatlong chaplets bawat araw, at huwag mong sasabihin kahit kanino at ito ay nawala na."
Sinunod niya ang pakiusap ng asawa, araw-araw siyang nagdarasal ng chaplet. Dinagdag pa niya ang dasal ng paghingi ng kapatawaran para sa kanyang asawa sa pagiging impatient at irritable nito sa kanyang suffering. Makalipas ang ilang linggo, nagpakita muli ang asawa. Iba na ang aura nito. Nakatingin sa kanya ng may ngiti at puno ng pagmamahal. Nagbalik tanaw sa kanyang ang kabataan nito. Kinumusta niya ito. Ang sabi ay mabuti na siya at malapit na siyang makarating sa kanyang tahanan. Magiliw itong nagpasalamat sa kanya. Sa kanilang pagsasama, never itong nakapagpasalamat sa mga bagay-bagay dahil lagi itong nagmamadali. Akma niyang yayakapin ang asawa, subalit umiwas ito at sinabing hindi pa nararapat at marahil sa ibang pagkakataon. May sinabi pa kay Ruth ang asawa. Marami pang kaluluwa ang pupunta sa kanya, at ang mga iyon ay may permiso mula sa Diyos at huwag niyang tatanggihan. Kailangan nila ng tulong at huwag siyang matakot. Pagkasabi nito, nawala na ang asawa at hindi na muling nagpakita sa kanya. Sa palagay niya nasa langit na ito. Lumipas ang mga panahon, wala na ulit nagpakita sa kanya. Naging regular na ang pagdarasal niya para sa mga kaluluwa.
Lagi niyang nasa isip ang kaisa-isang anak na namatay sa digmaan. Tinatanong niya ito lagi sa mga kaluluwa subalit walang sagot.
Isang hapon, habang siya ay naglilinis ng kanyang silid, isang matandang babae ang nagpakita, kulubot na ang mga balat nito at nakakatakot ang hitsura. Hindi naisip ni Ruth na isa itong kaluluwa. Tiningnan niyang mabuti ang matanda. Nasabi niya sa sarili kung hindi niya napakapangit, kahawig nito ang kanyang lola sa mother's side, ang Lola Joanna niya, subalit matagal na itong patay. Tinanong niya ang matandang babae kung sino ito dahil hindi niya ito nakikilala. Nagsalita ang matanda, kilalang kilala mo ako. Ako ang iyong Lola Joanna. Hindi siya natakot dahil iyon ang sabi ng kanyang asawa, huwag siyang matakot. Tinanong ni Ruth kung ano ang kailangan ng kanyang lola. Humihingi ito ng dasal sa kanya at sinabing tulungan ang mga mahihirap at nangangailangan. Naalala ni Ruth noong ito ay nabubuhay pa, suplada ito, hindi makatao. Laging may kaaway at hindi rin madasalin.
Makalipas ang ilang buwan, nagpakita ulit ang kanyang lola. Hindi na ito pangit at wala na ang mga kulubot. Nakangiti sa kanya at nagpasalamat. Sinabi nito noong una, hirap na hirap siya at malubak ang kanyang dinadaanan, subalit nasa maayos na siya. Tumalikod na ito sa kanya, subalit bumalik na parang may nakalimutan.
Ang iyong anak nga pala ay nasa pagpapala na ng Diyos. Magdamagan siyang sugatan sa digmaang iyon. Kanyang tinawag si Jesus at hiniling na ang kanyang sugat ay ilagay sa mga sugat nito at siya ay namatay. Itinaas siya ng kanyang guardian angel. Ayon sa lola ni Ruth, ang kamatayan ng kanyang anak ay death of sacrifice, nakibahagi siya sa sakripisyo ni Jesus. Punong-puno ng luha ang mga mata ni Ruth.
Lalapitan na niya sana ang kanyang lola upang hawakan ang mga kamay nito, subalit sinabi nito, huwag mo na akong alalahanin. Marami pa ang darating, huwag kang matakot. Nawala na ito at hindi na muling nagpakita. Makalipas ang walong araw, nagpapakain si Ruth ng kanyang mga alagang baboy nang mapansin niya na may lalaking nakaupo sa lamesa na malapit sa kanya. Hindi pa ito matanda, subalit parang may mabigat siyang dalahin sa buhay at mukha pang mapanganib na tao sa kanyang paningin. Alam niya agad na isa itong kaluluwa. Tinanong niya kung ano ang kailangan sa kanya. Tulungan mo ako, ang sabi nito. Be good to people and animals, think good, speak good, do whatever good you can do.
At bigla na itong nawala. Complete stranger ang lalaki kay Ruth. Kailangan ng lalaki ang sacrifice of goodness. Inisip ni Ruth na marahil hindi siya naging mabuting tao at hindi nagpakita ng pagmamahal. Marami pang mga kaluluwa ang dumating. Nangangailangan sila ng prayers and more sacrifices. Kapag sa tingin niya ay na-overwhelmed na siya at hindi na niya kaya, mabait naman ang mga kaluluwa, may mga panahon na wala siyang panauhin at talagang binibigyan siya ng pagkakataong makapagpahinga.
Maalaga si Ruth sa kanyang mga hayop sa kwadra, kung kaya't ang mga ito ay maamo sa kanya. May maliit siyang guya na tatlong buwan pa lamang at mahal na mahal niya ito. Aalagaan niya ito at hindi niya hahayaang mawalay sa kanya. Isang araw binisita siya ng isang malayong kamag-anak at nagustuhan ang kanyang maliit na guya. Naalala ni Ruth yung lalaki. Tinanong niya yung kanyang kamag-anak kung gusto ito. Ang sabi ay oo naman, kaya lang wala pa siyang pera, sa ibang pagkakataon na lang. Ibinigay na lang niya ito. Tuwang-tuwa ang kanyang kamag-anak. Naisip niya ito ang good work na kailangan ng lalaki.
Kinagabihan matapos magdasal ng rosaryo, nakita niya ulit ang lalaki. Hindi na ito mukhang problemado at maaliwalas na ang mukha. Tinanong ni Ruth kung masaya na ito. Nakangiting nagpasalamat sa kanya at sinabing ang good deeds na ginawa niya ay nakatulong ng malaki na mawala ang bigat sa kanyang dibdib. Nagkaroon siya ng pag-asa na makakarating na sa destinasyon na kanyang minimithi sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Nawala na ito at hindi na muling bumalik. Ang ilang mga kaluluwa ay nagpapakita sa hitsura ng mga kasalanan na kailangan nilang pagbayaran. Tulad ng isang ina na desperado sa pag-iyak sa paghahanap sa kanyang limang anak. Napabayaan niya ang spiritual na edukasyon ng kanyang mga anak. At ngayon ay guilty-guilty siya na ang mga ito ay tuluyan ng napariwara. Ito ang kasalanang kailangan niyang pagbayaran. Tinulungan siya ni Ruth sa pag-ako ng karagdagang pasakit sa pamamagitan ng pag-ipon sa mga bata sa village.
At turuan sila ng tungkol sa relihiyon. Makalipas ang dalawang buwan, muling nagpakita ang ginang. Magaan na ang kanyang pakiramdam dahil pinayagan siyang makita ang estado ng kanyang mga anak. Mga buhay pa ang mga ito at hindi naman sila naligaw ng landas.
Si Ruth ay maraming natutunan na pananaw tungkol sa purgatorio. Hindi lahat ng mga kaluluwa ay pinahihintulutang magpakita sa mga tao. May partikular na kategorya ang mga kaluluwa ng kanilang paghihirap. Mayroong sa penitensya nila, nandoon sila sa kakilakilabot na kadiliman at malungkot na lugar na ang akala nila sila ay hindi na isalba. Kung sila man ay magpakita sa tao, hindi kakayanin ng tao na makita ang kanilang hitsura at maaaring ikamatay ng tao sa sobrang takot.
Nalaman din ni Ruth na maraming mapagmataas o proud people ang nasa impyerno. Kung sila man ay maliligtas, ang kanilang purgatorio ay pinagliliyab ng kababaang loob at pag-ibig ni Kristo. Hindi maipaliwanag ang paglalagablab ng apoy hanggang ang kanilang kapalaluan at pagmamataas ay matunaw. Matutulungan ng mga nabubuhay pa ang mga kaluluwang ito by offering humiliations for them. Tulad ng ilang mga santo, may warning si Ruth sa mga nabubuhay pa.
Huwag mag-relax sa buhay na para bang walang katapusan ang kaligayahan na ini-offer ng mundo. Mayroong purgatorio at mayroong buhay sa kabila pa roon. Ang buhay sa mundo ay temporary lamang. Huwag hintaying magkasakit ng malubha o nasa bingit na ng kamatayan o ang kawalang pag-asa na mamatay ng hindi handa. Laging may panahon pa upang hingin ang awa at pagpapatawad ng Diyos. Walang katapusan ang habag ng Diyos sa mga tumatawag at nagtitiwala sa Kanya.
The holy souls in purgatory are our friends. If everyone had to adopt a holy soul to pray for, purgatory would be emptied in no time. Saint Gertrude the Great. We must empty purgatory with our prayers. Saint Padre Pio.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik.
Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.